Dito po kami sa
Uy. Motor pa ka, Inday?
labas.
Motor. Huwag na magmotor. Visit naman to.
Yan.
Ayoko nga magmotor. Takot ako magmotor. Ikaw, magmotor ka. Lakad lang kami.
Yan, simula. Yan, alis na kami. Ayan si Mama.
Paano pagbibili ng bigas? Saan ko isasakayan? O di magmotor ka na. Lakad na kayo doon, oh. Maglakad lang kami.
Yan.
Magmotor si mama niya Jamaica.
Yan, motor si Mama.
Tingnan mo siya paano magmotor.
Ha?
Tingnan mo si mama mo pag nagmotor. Videohan mo si mama mo, magmotor siya. Hintay mo siya.
Okay.
Si Mara daw, nabili ng bigas. Kaya walang bigas si Maika. <laughs> Walang bigas yan eh.
Pangit.
Baba mo yung damit mo, Inday. No? Baba mo yung damit mo sa likod. Tara.
Wait lang. Titignan natin ko pa.
Oo.
Oh,
Itayo mo, Maika.
mamaya na daw. Wala pa init yung motor.
Mauna na kayo. Maglalakad kayo. Ayusin mo pag-video sa mama mo.
Oo na.
Ay siya.
Ayos. Ayos na ayos siya eh.
Dali. Sabi ko, videohan mo si mama niya. Paano magmotor. Oh. Hintay mo.
Yan. So, ayun siya. Ayan siya. Yan, sobrang tagal niya. Yeah. Ayan.
Una ka na, Jamaica. Sakay kamay ka?
Ayaw.
Ah, gusto mo lang maglakad?
Apa. Uy, halo, halo! Yummy, yummy! Mama, mama!
Na. Ay siya, ang cellphone, ayusin mo.
Mama la, kanina meron ako narinig fiesta.
No?
Ano ba yun? Tinatanong, hindi nakikinig.
Yun na, iniwan ka na. Sabi ko, sasakay ka eh.
Ayoko. Mama la.
Ayusin mo yung camera mo.
Ano gusto mo itayo ko?
Bit-bit ng camera. Ayusin mo kasi.
Nangangalay ako eh.
O di ayusin mo lang. Punta kami ng palengke guys. Biling bigas.
Hi, Singket.
Sino yan?
Si Singket.
Uy, si Singkit. <laughs> Kaibigan ni Maika si Singkit.
Kalaro ko.
Ayusin mo na yung pag-video mo.
Nakaganon na, oh.
Hindi mo naman inayos.
<sighs> Ayos naman eh. <coughs>
Sakay pa gas motor, nandoon ka na.
Ayoko eh. Gusto ko maglakad.
Yan nga.
Baka maligaw ka eh.
O, magsalita ka na sa vlog mo. Saan saan ka papunta?
Hello guys. Pupunta kami sa
Palengke.
palengke. Pupunta kami sa palengke.
Bili po ng bigas.
Bibili po kami.
Ayusin mo. Naunsa naman ang pag-video mo. Huwag mo na tarong.
Ha? Yan guys, andito po kami sa labas. Kaya pupunta po kami sa palengke. Bibili ng
Bigas.
bigas. Nauna na lang si Mama doon, nagmotor siya. Kami lang ni Mama lang naglakad. Sinabi kasi ni Mama lang sa kanya ako din sa motor at sinabi ko ayaw ko. Baka maligaw.
Yan na. Tapos na. End mo na.